Magandang araw sa lahat at ngayon ay mayroon tayong bagong talakayan sa araw na ito. At ito ay nauukol sa iba't ibang mga halimbawa ng mga tula na kung saan mabibigyan natin ng kahulugan ng mga ito. So narito ang mga uri ng mga tula: oda, elehiya, soneto, epiko, awit at kurido, moro-moro, komedya, tibag, panunuluyan, sarsuela, balagtasan, duplo, at karagatan. Yan ang ating tatalakayin sa araw na ito. Ang tula ay nahahati. Ito yung apat talaga na uri ng tula. Tulang liriko, tulang pasalaysay, tulang padula, at tulang patnigan. Subalit, yung mga binanggit ko kanina ay napupunta sila dito, no? Kung saan sila mapupunta. Unahin natin ang mga halimbawa ng tulang liriko o pandamdamin. Ito ang oda, elehiya, soneto, dalit. Pag sinabi nating oda, ay karaniwang isang liriko o tula na nakasulat bilang papuri o dedikado sa isang tao o isang bagay na kinukuha ang interes ang nang makata, nakuha yung interes ng isang tao o nagsisilbing isang inspirasyon yung isang bagay o yung tao na yun. Kaya sinulatan niya ng tula. Ang elehiya naman ay tumutukoy sa tulang may kinalaman sa guni-guni tungkol sa kamatayan. Yung kalungkutan na nararanasan mo dahil yumao yung mahal mo sa buhay at gagawa ka ng tula, yan yung tinatawag nating elehiya. Susunod ay ang soneto. Ang soneto ay karaniwang may 14 na linya, hinggil sa damdamin at kaisipan, may malinaw na kabatiran sa likas na pagkatao. Kaya nga tinawag siyang tulang pandamdamin dahil nauukol siya sa kalooban, ano pa, masaya, depende sa karanasan ng isang tao. Habang ang dalit naman ay isang uri ng tula, karaniwang pangrelihiyon, partikular na na nakasulat para sa layunin ng papuri, pagsamba o panalangin, katulad ng oda. Pero ang dalit ay para sa Diyos. Parangal para sa Diyos. Sumusulat ka ng tula para sa Panginoon. Sunod ay punta tayo sa tulang pasalaysay. Tatlo yung ating ibibigay na halimbawa. Ang epiko, awit, at kurido. Pag sinabi nating epiko, ito ay isang mahabang kwento o mahabang tula, kalimitan tungkol sa isang seryosong paksa na naglalaman ng mga detalye ng kabayanihan, gawa, at mga kaganapan ng makabuluhan sa isang kultura o bansa. Ibig sabihin sa tulang pasalaysay, meron siyang tagpuan, may tauhan, pero ang pagkasulat lang niya ay nasaan yung patula. Yan yung epiko. Ang awit at kurido naman ay pwede ninyong matukoy ang kahulugan ng awit at kurido sa link na ito. Sunod tayo. Punta tayo sa tulang padula at tinatawag ring pantanghalan. Ito yung moro-moro, komedya, tibag, panunuluyan at sarsuela. Pag sinabi nating moro-moro, ito ay isang dulang makarelihiyon na kinagigiliwan ng mga Pilipino sa panahon ng Kastila. Subalit, ito ay nakasulat ng patula, no? Yung script, yung sinasalita, yung mga tauhan ay maaaring patula yung kanilang pagbigkas ng mga linya. So, pwede rin siyang mapunta sa anyo o halimbawa ng tula. Kasi nga, tinatawag siyang tulang padula. Padula is play, no? Na pinapakita sa isang drama yung mga tauhan ano nangyari, pero yung mga tauhan doon ay kapag sila'y nagsasalita, sila'y parang tumutula. Ang pangunahing tauhan ng dula ay mga Kristiyano at Muslim, yung kanilang pakikipaglaban. Sunod naman ay ang komedya. Ang komedya ay isang dulang makarelihiyon na kinagigiliwan ng mga Pilipino sa panahon ng Kastila. Ang lalaking Muslim ay umiibig sa babaeng Kristiyano, tumututol ang magulang ng babae hanggat hindi maging Kristiyano ang lalaki. Yan yung pinapakita sa dula. Katulad ng Moro-Moro, ang mga karakter ay nagsasalita ng patula rin. Tibag. Ano naman ang tibag? Ang tibag ay isang dula sa paghahanap ng krus sa panahon ng sa ikalawang pandaigdigang digmaan. So, pinapakita lang doon kung paano hinahanap, no, ng mga tao yung krus na nawala. Sumunod naman ay ang panunuluyan. Ang panunuluyan ay dulang itinatanghal sa lansangan. Ipinapakita ang sitwasyon nina Maria at Jose sa paghahanap ng pansamantalang tirahan. Sarswela. Ang sarswela ay dulang may kantahan at sayawan, mayroong 5 kabanata at nagpapakita ng sitwasyon ng mga Pilipino na may kinalaman sa pag-ibig at kontemporaryong isyu. Yan ay mga halimbawa ng tulang padula.
Panghuli naman ay tulang patnigan. Pag sinabi nating tulang patnigan, ay nagkakaroon ng parang nagdedebate, parang nagpapatalinuhan sino mas magaling, pero yung pagbigkas ng kanilang mga sagot ay patula. Ito yung mga halimbawa: balagtasan, duplo, at karagatan. Pag sinabi nating balagtasan, ito ay tagisan ng talino sa pagbigkas ng tula bilang pangangatwiran sa isang paksang pagtatalunan. Ito'y sa karangalan ni Francisco Balagtas Baltazar. Yung lakan, ito yung lalaki. Ang lakambini naman, ito yung babae. At yung nasa gitna, ito yung lakandiwa. So, ang tawag sa tao na nagbabalagtas ay mambabalagtas. Sila yung mga nagtatalo. Sunod tayo, duplo. Ang duplo ay isang laro sa tula o isang paligsahan sa husay sa pagbigkas at pangangatwiran ng patula. Hango ang pangangatwiran sa Biblia, mga salawikain at mga kasabihan. Kung gusto ninyong makita yung mga halimbawa, nandito sa baba yung link, pwede nyo lang yan bisitahin. At ginagawa itong duplo kapag mayroong lamay noong unang panahon para yung mga pamilya at mga tao na nasa yung namatayan ay at least, no, maging masaya sila kahit na namatay yung kanilang mahal sa buhay. Karagatan. Ang karagatan ay isang laro sa tula. Ay, balik tayo doon sa duplo. Sa duplo ay mayroon tayong tinatawag na hari, bilyaka at bilyako. Yung bilyaka, ito yung babae na pinagbibintangang nagnakaw ng ibon, no, ng hari. Ang bilyako naman, ito yung mga lalaki, grupo ng mga lalaki na sila yung magbibintang na ang bilyaka, sila yung nagnakaw ng ibon ng hari. So, ibig sabihin, dapat magkaroon ng matalinong sagot yung bilyaka na hindi sila yung nagnakaw. At ang bilyako naman, matalino silang bibitaw ng mga pahayag laban sa mga bilyaka. Pero patula siya. Okay? Punta tayo sa karagatan. Ang karagatan ay isang laro sa tula o isang paligsahan sa pagtula na kabilang sa tinatawag na libangang itinatanghal, na ang taglay na pamagat ay nanggaling sa isang alamat ng singsing ng isang dalaga na nahulog sa dagat. At kung sino ang makakuha ng singsing, siya yung magpapakasal sa dalaga. Ito ay, kumbaga, yung dalaga ay magbibigay ng idioma, kasabihan, at yung lalaki mismo, no, ay sasagot kung ano yung pinakamainam na sagot, yun yung pipiliin ng dalaga. Yan yung karagatan. Maraming salamat sa inyong pakikinig at sana'y marami kayong nakuha sa araw na ito.